At magkano per unit? With your, perm with your permission po yun, uh, tatanungin ko lamang po doon sa finance po natin. Walang sa Okay. Saan? Inita ng clue, isang unit na ng 879,000 pesos. One unit ang balikan. I- Your Honor, i-check ko po pero parang i-compare ko lang po pero na, parang napakalaki po yata. No? Hindi. May may akong dokumento. Ready ka na? Huminga ka na malalim. Yun pa ng tubig. Ito ko pipiro. Binipa ng tubig mo na. Okay. Bumili kayo ng body worn cameras noong 2020. Okay. Kanina po kayo bumili ilang units at magkano per unit oh, with your permit with your permission po your honor uh, tatanungin ko lamang po doon sa finance po natin wala po sa atin yung landang... kanta okay saan tingin kita ng clue isang unit nagkakalaga ng 879,000 pesos one unit ng body one camera I Your Honor, i-check ko po pero parang i-compare ko lang po pero na, parang napakalaki po yata. No? Hindi. Okay. May, may kong dokumento. 879,000 pesos isang unit. Although ginestify niyo yan sa COA, marami kayong mga nilagay, kung ano-ano mga rikititos, pero still, 879,000 pesos one unit na. At nasaan ito mga cameras na ito? ginagamit pa rin ba ito? Ah, tama po, Your Honor. In fact, uh, meron po tayo sa PPA po na tinatawag po nating uh, National Port Surveillance Center po. Ano? Meron po tayo, ito pong body-worn cameras po natin, integrated po ito doon sa regular po nating surveillance system sa CCTV po. Ito po, daladala -dala po ito ng mga port police po natin. Sige, integrated, etc. Pero 879,000. Come on. Um, ang inyong binilihan ay Boston Home Incorporated na ang capital lamang nito ayon sa SEC ay 10 million and yet nabigyan nyo ng kontrata na almost a billion at tinuntahan namin tong kumpanyang to apartment wala kang ginagawang due diligence and sumagot dati na itong na flag down ng COA dahil nagbenta ng mga defective na mga kagamitan sa EMB, Environmental Management Bureau. Kung nag-check lang sana kayo, tin tinunta nyo sana itong opisina nito, nakita nyo apartment ng pala ito, bakit kami bibili rito ng daan-daan million worth of cameras? At kung nag-check lang sana kayo ng background nila, malalaman niyo na ito'y nagbenta ng defective ng mga equipments sa EMB. Uh, your Honor, with your permission. Uh, ipaliwanag ko po, Your Honor. Uh, ito pong procurement po na to, dumaan po ito sa regular pong proseso ng uh, under Republic Act 9184. At uh, katulad po ng iba pong uh, procurement po ng uh, Philippine Ports Authority, Your Honor, whether infrastructure po or goods po or equipment, hindi po tayo nagbabayad ng advance payment. Sir, ang pinag-uusapan dito, sobrang overpricing, immoral na ito. iskandaloso na masyado ito. Ito, um, 191 units ang kontrata sa Boston Homes for the amount of 168 million. I-divide mo yung 168 million sa 191, ang kami. Your honor. Yun po kasi yung pong uh, kung 168 million po 'yan at i-verify ko po. Uh, over 190, yung pong 191 units po your honor. Yun po yung actual na camera. Pero hindi lamang po kasi po your honor yung camera, meron po kasi itong sistema, meron po itong servers na kasama. Hindi lamang po yung ordinaryong camera po na ano. So, ang binabayaran po natin po dito your honor, kasama po yung camera. Yun pong ito po kasi over internet sa PNP is 135,000. Medyo nahiya pa nga yung PNP noon. Pumunta sa akin si General Torre, question ko. Ang dami niya explanation, just like what you're explaining now, 135. Pero sa inyo, 879. Grabe naman. Saan nang lubos-lubos niya na lang? Ginawa niya lang sigurong um, 1 million. Pero, at second thought, meron. Now, nung August, kasi yan, October 20, 2022 noong August 19, 2021, bumili ulit kayo ng 164 units dito pa rin sa Boston Homes na ang kapital lamang nito ay 10 million in the amount of 168 million 680 yan na yan 1 million pumapatak bawat isang unit 10 million lamang paid up capital nitong kumpanya at binigyan nyo ng ganitong kalaking kontrata at napaka-skandalosong amount to. Your Honor, sa proseso po kasi ng procurement po na, ng PPA, katulad po ng ibang ehensya, bago po kami po kasi, bago po kami mag-budget, gumagawa po yan ng canvas po. Ano? Nagtatanong po yan Okay, sa... gumagawa kayo ng canvas. Pero dapat nag-inspect kayo ng mga kumpanyang ibigin ng kontrata. Tama, due diligence. In short, did you do that? Kasi if you did that, then you would have found out na itong kumpanya na pinagkatiwalaan nyo ng daandang milyong pisong halaga ng pera ng gobyerno ay isang apartment lamang na opisina Your, At ang paid up capital lamang ay 10 milyon. Your Honor, sa proseso po kasi ng procurement, ano po eh, ito, una ipaliwanag ko po ano, ito po bago po tayo nagbayad dito na deliver na muna po lahat ng e equipment, hindi po tayo at umaandar po, hindi po tayo nagbibigay po ng advance payment. So sigurado po ang pamahalaan na bago po tayo nagbayad, nasa atin na po yung equipment at umaandar na po. Ngayon po, yung pong uh, kung yun... Man... Sir, I'm not talking about kung umaandar na o hindi, bago na bayaran ay na-deliver na, etc. Yung bang una, hindi kayo gumawa ng pag-check. -che sa background ng company na binigyan nyo ng pagkalaki-laking kontrata. Number one yun. Kasi kung nag-check kayo, malalaman nyo na hindi ka dapat bigyan ng kontrata to. Kami nag-check kami, pinuntahan namin. Apartment. Ang address niya, ng kumpanya. Your, your, your Honor, thank you po. Pero ano po kasi, sa proseso po kasi ng pag-be-bidding po natin, na ayun uh, din po sa... Sir, bago kayo magpa-bid, dapat sinecheck yung company, di ba? Di ba magsasubmit ng mga Uh, ng proposal ang mga kumpanya para sa bidding. Di ba dapat mo lang inibisigan nyo sino ba itong mga kumpanya na sa amin? You should have done at least some research. If you did that, then this would have not been qualified kasi malalaman din nyo na ito ay na-flag down na ng COA na nagbenta ng defective equipment sa EMB. Your, Honor, uh, maraming salamat po doon sa suggestion. Moving forward po, we will uh, take that into consideration and isasama po natin sa proseso po natin. Pero kasi po, sa pagkakataon po yan, Your Honor, nung uh, pre-nocure po yan, tayo po ay sumusunod lamang po doon sa requirements po sa 9184. At uh, sinisigurado naman po natin na lahat po na... Ng... Anong nakalag 9184? Well, una po, Your Honor, number one, uh, meron po tayong nire-require na base po doon sa kontrata na ating ia-award. Kasi po hindi naman po tayo nag-check until after po post qualification. Kasi hindi po natin alam hanggang sa actual na araw po na ihuhulog po nila yung kanya-kanilang bid kung sino po yung mga kontratista na magpa-participate po sa bid. Pagkatapos po at mabuksan po yung bid, kung sino po ang nagka-qualify po doon sa dokumentasyon nila at pumapasok po doon sa uh, authorized budget for the contract na doon, doon, doon po magkakatalo bago po buksan yung financial bid, doon pa lamang po chine-check kung kwalipikado. Marami po doon na di-disqualify. Okay. Sino po yung mga nagbid aside from uh, Boston Home? I isa sa pwede kong ma mamarapatin niyo po your honor we can submit po to your office yun po nga uh, minutes po nung uh, bids and awards committee meeting po particular po doon so po. sabi so, mo ano to seal bid right and then bubuksan and then kung sino yung pinakamababa yun pipiliin nyo and then you would do post qualification. Yung normally po kung sino po lahat po ng kwalipikado, mm -hmm. hindi po necessarily yun po yung kasi po may mga nagbibid na maaaring mas mababa ang bid nila pero hey nga, sir, sir, paiksin ko na. Okay, sige. Binuksan niyo yung lahat ng nagbibid, nagbid and then minanalo na. Ito na nga yung Boston Home. So, was na, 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 determine niyo na panalo itong Boston Home because siya pinaka lowest bidder. Mag-imbestiga na kayo tama. Uh, lowest qualified bidder po. Lowest qualified. Yes, Mag-imbestiga yeah. na kayo. Pagpo-post qualification po your honor. Post qualification. Sino ang ng post qualification? Yung post qualification po your honor, meron pong technical working group po, yung, yung technical Wardsing working group. Yung pong technical working group uh nataga ano din po yan, taga-ahensya din po yon. Uh hanggang ngayon sila ba ay nakaupo pa rin diyan? Maari po your honor since kung 2020 po yan maari pong may iba po diyan ay nakapagretiro na po Secretary Lopez si bakin mo mo to. I, I'm asking you. Uh, imbestigahan mo to at si bakin. Dahil merong kakunsya, may kuntsabahan dito na para dugasan yung gobyerno. Really. Kahit na anong pampalusot mo Mr. Santiago, hindi ka tanggap-tanggap yon. Post qualification sabi mo bids and awards committee mag-imbestiga. Pag nag, kung nag kayo Malalaman nyo na ito ay nagbenta ng mga defective equipment sa EMB. Bago, bago nyo sana talagang totally gino yung kontrata. Pangalawa, pinuntan nyo sana ang address nito at malalaman nyo isang apartment lang ang opisina niya. Pangatlo, malalaman nyo na yung kanyang paid up capital ay 10 million lamang. Diba sir? At pang-apat, grabe naman. 879 million. Yung unang batch, 879 million pesos bawat unit. And then, the following year, tumaas 1 million pesos per unit. Kahit paano sabihin mo, sir, na may mga dagdag-dagdag dag, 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 kung ano-ano, mga nasa surveillance, program, etc. Still, it doesn't make sense. Totoo yan, sir. Pumunta ka ng Shopee, 6,000. All in na yun. Ito, 1 million Sir Mr. Lopez Secretary Lopez I want you to investigate this anomaly Mr. Meron, Chair Meron anomaly? Ano? Go ahead po. Mr. Chair you have my commitment uh, that I'm going to look into this especially the post qual of the TWG and the back Mr. Chair Okay. Nako ba mapapalitan ka rito Mr. Santiago. Na-plug down din kayo sa Mobile X-ray machines. mobile x-ray. Wala po kaming procurement ng mobile x-ray, Your Honor. Meron, meron eh. Purchase of six units of vehicle x-ray machines. Procurement of six units of x-ray machines for raw reports. <clears throat> Your Honor, yan po mismo, ako po mismo ang nagpakansila niyan dahil nung uh, wala pong nabayaran diyan dahil nung ini, yung yan po ay uh, dineliver ako po mismo nag inspeksyon at hindi po ako uh, nasiyahan doon sa dineliver po nila at ako mismo po ang nagpakansela niyan Okay so hindi niyo na deliver ito Pinakansela ko po yan your honor Okay sige at least yung sinasabi ko kanina pa due diligence dapat hindi ka papa -wara, wara lang basta-basta na lamang Tuturo na lang kayo kung sino'ng bigyan nyo ng kontrata, etc. Dito, very anomalous itong uh, nangyaring transaction, uh, Secretary, between itong uh, Boston Home and uh, yung PPA. Please investigate. Yes, Mr. Chair. And heads must roll. Yes, Mr. Chair. Thank you, sir. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair.